Good morning! <laughs> Oh, Alaska. Ayan. Anong araw ngayon? Anong araw ngayon? Kalimutan ko na. Tuesday, yon. Tuesday. Yon. Good morning, Tuesday. Kita niyo naman yung hotel namin. Gulo-gulo kami. Ganito rin ba kayo mag-hotel? Gulo-gulo. Ayan. <laughs> O kami lang. <laughs> Nasaan si Dylan? Hindi ko makita. Where's Dylan? <laughs> Mamaya pupunta kami sa Metrotown para i-meet yung mga gustong makipag-meet at bumili ng t-shirt ng Spot Pinoy. Spot Pinoy yun. Kaya yun. six P M sa Metrotown Mall. Wow, parang ano ah, pangmayaman ah. Ayan. Mali pala yung ano, pinuntahan namin kahapon.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Pumunta pala kami dun sa Crystal Mall. Eh wala na palang talagang laman yon. Hindi namin alam, may mall pala dun sa gilid nun. Kaya na malaki, na mas maganda yun. Wrong move kami dahil kay Lian. Si Lian nagsabi dun.
Siya nag-research.
<laughs> Ikaw ang nag-research dun, Lian. <laughs>
Hindi ko naman alam na pupunta tayo.
Ayun. Kaya si Dylan, nung araw na yon, kahapon, eh naasar. <laughs> Kasi wala siyang makita kundi tindahan ng mga pagkain ng Chinese. Pero okay lang kasi naghahanap lang naman talaga kami ng pagkain na kakainan yun. Para pag ito nga yung in-order namin, oh, yan. Ayun. Pero mali din kami. Meron palang mall doon. Yun. Kaya tsaka mali din kami, hindi namin minessage yung mga taga dito sa Vancouver. Life with the Coronels, yan. <laughs> Shout out sa inyo, yan. Kaya yun. Ah, tsaka yung mga kilala namin, yung yung family, yan, sila Ero, yung mga iba, sila Isay, mga taga Vancouver na hindi namin minessage na nagbida-bida kami. Yan. Sila Gladys, yan, nagbida-bida kami na hindi na feeling namin, alam namin ng Vancouver. <laughs> Kaya yun, babalik kami doon mamaya sa ano, sa Metrotown, yan. Ganda ng view dito. Tsaka yun, shout out kay ano, kay Ate, ano, kay Ate Luz, yan. Ah, shout out sa'yo, na-meet namin kanina. Ayan. Nagwo-work siya dito sa Fairmont, yan. Kaya kami nandito sa Fairmont, yan. Maraming salamat, yan.
Pwede pala lumipad ang helicopter dito sa ano, airport? Ayun oh, may helicopter.
Where?
Ayun oh.
Where?
Dumaan siya.
Where?
Ang alam ko, di ba? Pwede pala yun. Wala lang. Ayun, pa Regina yun. Feeling ko lang. Kasi dun yun eh. Gate thirty-nine yun yung Regina. thirty-nine forty minsan. Ayan, sa dulo. Ayan. Mamaya, pagkadating natin, hindi muna ako matutulog. Magsa-sightseeing tayo ng eroplano. Kasi ang flight ng international tuwing gabi yan eh. Tapos ka na, Dave? Ayan. Lian, ligo na.
City Land first natin.
Kinakain mo pa yung chocolate na may wine, ha?
First one. This good.
Tastes good. Yum. Ayan na po ang mga t-shirt. <laughs> Alis kami ngayon. Let's go. Ay, dami nagbo, ano, mag-hotel.
That's a pool?
Nasaan? Swimming pool doon? Swimming na swimming na to si Dylan eh.
Where is
Doon tayo, kakain tayo sa ano, sa Japanese restaurant. Yan. May imimit tayo na ano, na ating kaibigan. Tahimik ng airport dito, no? Ay, Dylan?
I was like on there. I was on there.
<laughs> Hindi ka na malaglag.
I was like on there.
Alam mo yung ano, pelikulang The Terminal? Parang ganun kami. At nakatira kami dito sa ano, <laughs> sa airport. <laughs> Kanina nga nakatsinelas lang ako eh. May mini tayo sa baba kanina. Ayan. Nahiya siyang magpa-vlog. Ayan. Shout out sa'yo. Ayan. Nakatsinelas lang ako eh. <laughs> Minute ko sila kanina. Yung family niya. The Terminal. Panoorin yun kay Tom Hanks, maganda. Parang ganun kami ngayon eh. Dito kami nakatira sa ano, <laughs> sa airport. Hindi masyadong mainit ngayon. Hindi katulad kahapon, mainit. Pero ngayon maganda. Maganda yung temperature. Sunny pero hindi masyadong ano. Tama lang. Siguro temperature nito mga twenty-three. Hmm.
Yung si Leah, no? Blackpink in your area. Ano ba yan? Bini ba yan? Bini? Pantropiko? <laughs> Di ba yun yun? Pantropiko. <laughs> Pangasar lang eh, no? <laughs> Tayo na. Ang dungis na ng sasakyan namin. Mula nung nabiyahe kami, nagbiyahe kami, hindi namin na na ano to. Ah, may ano pa pala dito, oh. Parang Ilog Pasig lang eh, no? Pero ma, ano, malinaw. Malinaw ba malinis? Malinis. <laughs> Alam ko ang Ilog Pasig malinis na rin eh. Nililinis na yata nila. Parang ano lang to. Parang Regina ang pinalaki.
At the light, turn right onto River Road.
At the light. Mayaman at the light.
In two hundred meters, turn left onto Hollybridge Way.
Holly Birch Way. Yun, no?
No, he's not.
Daming building, no?
Ay, meron siya.
Bird, bird, bird.
Parang ano, no? Marami ditong Chinese, no? Chinese dito sa lugar na to. Tsaka ano, ano ba? Parang mga Korean, ganyan, no?
He's gonna.
Ayun dito, uso yan, no? Yung kuha namin Lian, nagbabike ko. Yung delivery, ano nila. Yun, no? Yung may dala na yun. Parang skip the dishes pero nagbabike. Sa Regina walang ganyan eh. Kawawa yun pag, pag nagbike na ano. Kasi malalayo yung minsan na deliver eh. Tapos,
Your destination is on the left.
ayun, sa Shimura.
I'm already full. I'm already.
Nakahanap na kami ng parking. Totoo nga yung sinasabi nila. May bayad ang parking dito. <laughs> Kailangan natin magbayad. Ilang oras? Grabe, two ninety oh. five eighty, dalawang oras. Teka lang, tatanungin natin sila.
Anuhin, kesa yung ganyan.
Ayan, oh. <laughs> Nandito kami sa pagkain ng pangmayaman.
Kasi kasama namin si Carino.
<laughs> Kasama na.
<laughs>
Kasama namin ang Life with the Coronels. Ayan ah.
Hello! Carino fam!
Oh, di ba? Pinapanood lang namin to ah. Na-starstruck ako sa inyo.
Bakit?
Oo.
Parang baliktad dapat ah.
Kasi
Kailangan daw niya ng ano, kutsara tinidor.
Kutsara tinidor.
oh.
Gusto ba niya ng toyo? Soy sauce? Here.
Nakakatawa, pinapanood lang namin kayo pag nag, ano.
Kami din!
<laughs> Nakakatawa.
Ganun lang din.
Kasi ko, yung pumunta silang busy, kitain mo.
<laughs> Oo nga, sabi namin na tawag dito, parang, parang kilala na talaga namin kayo eh.
<laughs> Na, o kayo din, parang ano.
Pag pinapanood namin kayo.
Sabi ko nga, bakit hindi na nag-a-upload yung ano?
Oo nga, pag nabibisi, no?
Nabibisi na talaga eh.
<laughs> Sobrang busy.
Kamusta na yung flower horn mo?
Ano pa rin?
Ano pa rin, ano pa rin.
Oh, ano pa rin naman. Okay pa rin naman siya.
Eh. Ganun yung una kong alaga sa Pinas.
Ah, talaga?
Siya din.
Oo, no, di ba?
Yun yung iniwan ko din sa Pilipinas.
Oo, ganun ang una kong alaga. Ang dami ah. Ang laki ng serving, oh. Tingnan mo kay Dave. Dave, pang ano na yan? Hanggang bukas. <laughs>
Yung hotel niyo ba may breakfast na?
Ayan, oh. Ang laki ng serving dito, oh. Waiting, waiting ng kutsara at tinidor. <laughs> Hindi tayo marunong mag-chopstick eh. Kain, kain tayo. Yan, oh. Tapos na kaming kumain sa pangmayamang restaurant. Yan. Kasama namin ang The Life with the Coronels. You know?
Yes, kasama namin ang Carino Family!
<laughs> Nakakain kami sa pangmayaman.
Salamat, Carino Family!
Eh, bye-bye. Ingat ha, ingat. Ha? Anong pangalan to? Mall na to? Ito na talaga yung mall. Kasi pumunta kami dun sa, kung napanood nyo yung, ano ba yun? Ano pangalan? Crystal Mall. <laughs> Katabi lang pala nito na yun. Nagkamali kami. Ito pala talaga yung, ayun, Metropolis at Metrotown. Yun. Ito mall na to ah, mall. Oh, Metropolis sa Alabang. Nandito po kami sa Alabang, mga kaibigan. Yung mga taga Muntinlupa dyan, Parañaque at Laguna. Alam nyo yung sinasabi ko? Yung dating sementeryo. Oo. Sementeryo yon sa Alabang. Inabutan ko yon. Yung mga ano dyan, mga batang nineties na taga Muntinlupa, alam na alam yon. Tsaka may lianas doon, may lianas, di ba? Pero parang ano na rin to, no? Exit yan, Lian. Saan tayo dadaan? Oh, dito nga talaga. <laughs> Yun.
Can I get ice cream?
Uy, nandito na talaga kami sa mall. <laughs> Totoo na to.
Can I get ice cream?
Yung pinun ano yung pinuntahan natin kahapon, Dave? Crystal Mall. <laughs> Puro sarado.
You said bye.
Daming tao. Dito kami sa food court. Mamaya dito magmi-meet. Dito kami makikipag-meet sa mga subscriber. Ano yan, Dave? Gusto mo yan? Fish na ice cream?
Yeah, fish and ice cream.
Pang mayaman yan ah. Toffees Pastries. Magkano? two hundred dollars diyan?
You could see
Ah, ayan oh.
What? Fish?
Oh, lalagyan.
Where?
Ayan oh, tingnan mo.
There's no fish.
Parang wala naman.
Is that fish? We don't know fish.
I think that there's no more.
Ah, wala pa kasing order. Ang galing eh, no? Ganto. Choco Heaven.
I want this one.
Yan, gusto mo?
Yeah.
Berry, berry.
<laughs> You're right.
Dylan, ano sabi mo? Ano? Sabi ni Dylan, fish land. Ang laki ng fish, oh.
Fish.
<laughs> Fish land. Sana yun? Mimit namin sila Ero eh. Sila Niall. Yun. May namit, may nakasalubong ako subscriber pangalan G G Dime. Yan, shoutout sa'yo G G Dime. Yan.
Go to Walmart.
Ano yan? Ha?
Let's go to Walmart.
Kasama na namin si Ero. Oh, di ba? Oh. <laughs> G G Dime, yun. Shoutout sa'yo ah. Hmm.
May arcade po doon sa taas.
May arcade? O sige, punta tayo. Dylan, pawis na pawis ka na. Grabe ah. Paano tayo titira dito sa ano? Sa Vancouver, oh. Tapos na ang gala nila. Dito kami kakain sa Boss Restaurant mamaya. <laughs> Pangmayaman. Boss. Anong pagkain dito? Ah, Chinese. Chinese din, oh.
Din Tai Fung.
Okay.
Kung nakita nyo na yung sa B G C?
Ah, ganyan siya. Pangmayaman, mahal dyan, boss.
Is that me?
Coco.
Kasya ba sa akin?
Can you give me strawberry?
This is yours lang.
So, tingnan sa'yo. Strawberry. Walang straw ka.
Oh, there.
Hmm.
Can you give me straw? The straw.
Who bought it, Mama?
<laughs> Yan, no? Di ba kanina merong ano, boss pang mayaman? O, dito kami kakain sa Kawawa Japanese Ramen. <laughs> Di ba? Dito na lang tayo sa Kawawa. Siguro mura dito. Pero parang gusto ko ng ano ah, ramen ah. Mamaya kain tayo dyan sa Kawawa. Hmm. Habang hinihintay natin yung mga bata naglalaro doon sa arcade, napansin ko to, tingnan nyo, no? Ang gaganda ng mga Gundam, di ba? Halos kay idarang ko to eh. Yung mga Gundam na ganyan. Ayan. Oh, Star Wars. Marami pa dito eh, oh. Bilihan ng mga laruan. Doon sa loob. Mahal oh. fifty-seven. Ah, thirty-four na lang. Nakasale. Ano napalunan mo? Pawis na pawis, bakit punasa mo? Tino? Gra- Diyos mo, yun. Nagpicture-picture sila. Pati nga, Dave. <laughs> Sa Lian, patingin. Hmm. Picture. Oh, Lian, oh. Photocrumb. Ikaw, Dylan, picture ka? Bigyan mo kay ate mo.
I think I wanna
Ayan, oo. Oh. Ayan na si Gladys. Gladys. <laughs>
No, okay, now.
Ano sabi mo? Oo, oh, dinosaur. Oo. Oh. <laughs> Oh, nag-meeting. Nakita-kita yung mga nanonood sa Spot Pinoy tsaka sa Carino Family. <laughs> Eh, Paolo. Oo. <laughs> Ayan. Bebenta tayo ng t-shirt. <laughs> Pa pasok mga suki. Oh, ayan oh. Oh. Oh, ayan ah. Oh, iyo.
Ayun oh. Solid.
Solid ah, oh.
Ganda rin yung itim ah.
<laughs> Maganda yung itim. Ano, pili na.
Rin yung itim.
Oh. Bili ng mga suki. Ayan, bili ng mga suki, oh. Oo, oh, may pangalan pa dito, Rogin eh. Oh. Order to, order.
Wala, wala ka pangalan doon. Hindi ko. Open box.
Oh. Pag ginalaw mo yan, wala na, touch move yan ah, touch move.
Hindi, wala na. Open box na eh.
<laughs>
Discounted to.
Reseller. <laughs> Reseller pala to.
Oh.
Oo nga, reseller.
Eh, marami na akong kinuha. Baka mga twenty-five na lang to isa.
Oo, reseller.
Tapos nire-resell ko ng fifty.
Oh, isa na lang.
Dapat may autograph para mas mahal.
Oo. Isa na lang, isa na lang, isa na lang.
Wala na, na ano ako eh, nahuli. Nahuli ako.
Ayan, oh. Nag-uwian na rin yung mga iba. Ayan, maraming maraming salamat sa mga pumunta dito sa... Ayan. <laughs> Uh, ayan si nanay, oh. Ayan.
Shoutout kay kasabay nanay.
<laughs> Ayun, salamat. Sa Carino Family naman, Nay. <laughs>
Family, shout out sa mga nanonood, ha?
Napilitan, ha? Nap- napilitan.
Like.
Ayun, salamat, ha. Ayan. Ayan. Marami nang umuwi. Ayun. Hindi na ako nakapag-vlog kanina, eh. Sayang. Ang dami. Ang sarap ng kwentuhan. Ayan. Maraming maraming salamat sa mga pumunta. Ayan, salamat po. Yun. Hindi namin alam kung saan to, pero may L R T station. <laughs> Ewan ko kung anong line niya, Canada line o ano. Ayan. Dito kami sa Dynasty. Yan, Light. Ayan. May Starbucks dito, Lian, no? Wow!
Not that dark.
Maganda dito pag gabi, no? Maliwanag. Hihintay namin yung mga kasama namin. Hindi namin alam. Noong una pa kami. Parang mas mabilis pa ako mag-drive sa kanila. <laughs> Joke. Ayan, na-traffic yata sila. Oh, parang mali yata yung pinuntahan natin. Ayan. Saan ba to? Yung mga taga Vancouver dyan. Tin- Tinype ko, ano ko lang eh. Kinap, kinapi ko lang at saka pinaste yung ano, address eh. Ayan. Punta tayo dito.
Grabe mga apartment dito. Apartment ba to? Condo? Parang mga bago building dito. Yun na ang L R T. Kung mayaman, may, may tren. Sa Regina, magkakaroon din ng ganyan. <laughs> Hindi lang alam kung kailan. Ayan. Ayan. Ha? Hindi ko alam kung nagpa-reserve sila o ano. Ma papasok tayo dyan, di natin alam kung <laughs> yan ba talaga. <laughs> Ah, teka lang, message natin sila. Ayan. Ayan na sila. Oh, di ba?
Want to attack them.
Pangmayaman.
Attack.
<laughs>
Get them.
Saan? Oh, yun doon, oh. Hindi, pang ano yata yun. Yun, oh. <laughs>
Yummy party.
Yummy parking? <laughs> Yummy parking. Hmm. Dynasty. Nagpa-picture ka dyan, maduming sasakyan yan. <laughs> Oo nga eh, sumagad. Parang sumagad kayo eh. Naunahan pa kayo ng ano, Uber driver.
Ganyan din yung sa amin nung nag-Calgary kami.
Oo, ang dungis eh, no?
Ulan, lamig.
Ayun na sila. Yan, tingnan natin ang menu dito.
Eto kuya, sana kinain nyo kagabi.
Oo nga, hindi namin alam eh.
Doon sa Crystal Mall, katapat lang niya, may ganyan din.
Ah.
Yeah, right? Oo.
Hindi ko na masyado umabot Metro. Metro Town.
Uh, cash.
Fried rice.
Okay. Ba't may ganyan ka, Dylan?
Kasi sa
<laughs>
So, civil engineering. So, yun na.
Ang ganda naman ng ano.
Uh, no, it's actually for the kids.
Ah, yeah. Oo, malak marami ka palang tira dyan kung sa'yo lang. Buti hindi ka umorder, Dylan. No? Tingnan mo naman pala yung ano.
Yung rice.
Grabe, spectacular pala dito.
I, I want pizza. I want french fries.
<laughs> Brill brilliant. Ayan eh.
More are for the kids.
Ay, basta sa kids muna to.
Oo.
Para sabay-sabay na.
Meron pang sabaw. Oh, di ba? Parang diwata ah. May sabaw.
Diba?
<laughs> Pares. Oh, di ba?
Ginawang pa.
Toronto ah. Parang napanood ko na sa Toronto to ah. Ayan oh.
Try naman.
Hindi, sige, kain na kayo. Masaya na ako pagka busog kayo. Wow!
Wala, wala rin chicken.
Ang tagal ng chicken ko ah. Hinuhuli pa yata ah.
Bakit ang order ni ano?
Kanina dun sa ano, sa Shushimura.
Ayan. Is- struggle is real na naman kami. Ayan. Kasi,
Sino kuya? Sino kuya?
hindi ako.
Ngayon kaya ano, <laughs> binibigay sa
<laughs>
Ay,
Gilan.
Oh, kuya.
Hindi mo, huwag mo akong bibigyan ng ganyan.
Ay, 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 ate.
Hindi rin marunong yan. Uy, piling naman to.
ay, hindi. Ano yan? Dekorasyon lang yan.
<laughs>
Yung mema lang.
Oo, may masarap.
Oo, diba?
Ganito yan eh. Para hindi ka maano. <laughs> Oh, oh, di ba?
Tusok pala.
Mushroom daw to, mushroom. Tikman natin kung masarap. Yeah. Hindi, pang, panggap lang to, kunyari lang to. <laughs> Hindi marunong talaga. Ayan.
Excuse me, can I have like um one more of this? But not this, Daddy, sabihin mo lang ano, yung blank.
Ayan, oh. Kain tayo.
Eto. You want? Ah, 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 ah.
Ayan, ayan.
Ay, nabutas.
Ipapasa sa akin kasi hindi ako marunong mag-chopstick.
Nabutas. Sandali, kutsarain ko na daw.
Kukutsarain na lang. Ayan. Para siyang sa Toronto rin.
Nabutas na.
Yeah.
Ay, nabutas, kuya. Oh, wait.
Tapos,
Wait, ah. Yours is bilis.
ayan. Yun, no?
Yan. Oh, sige, tikim.
Tikman natin. Ano pangalan nito?
Xiaolong Bao.
Ayun, basta may tao. <laughs> Sarap. Masarap. Yun. Good morning, good morning. Oh. Delta. Ayan. Pasensya na, hindi kami naka, hindi na kami nakapag-vlog kagabi nung sa restaurant yun. Ah, masaya na yung kwentuhan tapos ang sarap ng pagkain. Saan ba kami kumain? Dynasty yun, Dynasty. Ayan. Ah, ngayon, eto na yung gala talaga namin. Iikutin na namin yung Vancouver. Hindi naman lahat, pero yun, pupunta na kami sa mga top destination ng Vancouver. Di ba, Dylan? Uy, eh, suplado to eh. Kaya yun, samahan nyo kami. Ikutin yung mga pupuntahan natin dito sa Vancouver. Yan. Let's go.